Face in your face.
Open nyo lang yung GCash nyo guys. Click nyo yung profile, ayan, yung nasa baba. Click nyo yung may linked accounts. Pili lang kayo kung alin sa bank account nyo na nandyan yung gusto nyo i-link sa GCash nyo. Pwedeng PayPal, Payoneer, o kaya naman dito sa Union Bank. Depende basta't nandyan sa pagpipilian. Halimbawa, itong Union Bank, click nyo lang siya. Lagay nyo lang dyan yung username nyo tsaka password para ma-open nyo siya, yung account ninyo. Tapos click nyo yung I'm not a robot. Tapos piliin nyo lang dyan guys kung ano yung pinapaselect niya. Tulad niyan, motorcycle. Tapos click nyo lang yung login. Lagay nyo lang dyan yung iti-text sa inyo na O T P. Ayan, katulad nyan. Gagayahin nyo lang siya. Ayan, pag lumabas na yan guys, click nyo lang yung authorize. May magte-text sa inyo guys kung na-link na yung account ninyo sa GCash. Kaya yan guys, nakalagay successfully linked na siya. Ayan, makikita nyo sa taas. Tapos click nyo lang dyan guys yung okay. Yan, makikita nyo dyan guys, may kulay na yung logo niya. Ibig sabihin niya nakalink na siya. Yung may mga kulay dyan, ibig sabihin yan yung mga nakalink nyo na account. Yan, katulad niyan PayPal, tas American Express, ayan yung mga nakalink ko na accounts. Tapos ito namang mga to yung mga hindi pa nakalink, ayan yung mga walang kulay. Pag gusto nyo namang i-unlink, yan, click nyo lang yung arrow na yan, tapos click nyo yung unlink, ganun lang kabilis. Yun lang guys, sana nakatulong to sa inyong video na to. Kung mahilig kayo sa mga pwedeng pagkakitaan online gamit lang yung mga cellphone ninyo tsaka mga video tutorials, please consider to follow and subscribe. Tsaka select nyo na rin yung bell button para lagi kayong ma-notify every time na may bago akong upload na video. God bless and thank you for watching.